Yan, magandang araw mga master. So magpi-fishing ulit tayo ngayon. And papunta tayo ng Mati City. So gamit nating action camera yung Osmo Action 4. Ayan yung kuha. So ayan, nakarating na tayo sa Davao Oriental. Ayan. So itong lugar na to, nasa Lupon na po ito mga master.
So ayan, good morning mga master. So balik tayo dito sa spot natin dito sa Mati. So time check po, 6:20 AM. Yee. So ayan, first cast. So ayan mga master, anti-zero muna tayo kasi walang kumakagat sa lure. Ayan, magsasabiki tayo, two hooks, kulay yellow. Ayan, so cast. Cast. Strike mga master. Yun, napakalaking bugaong huli sa rattler. Ayun, oh. Bugaong lang malakas. Yun, oh. So, hanap tayo ng magandang pwesto mga master. May ano kasi doon, oh, may nang lalambat. So, pwesto tayo dito sa unahan. Grabe dito mga master. Yan, oh. Paradise. Woohoo! Tanggal talaga stress mo dito mga master kahit wala kang huli. Ayos lang. Grabe, sobrang tahimik. Ilan lang yung mga bahay nandito. Yan, mabilang mo lang, oh. So, try tayo dito mga master.
Grabe, sobrang labo ng tubig. So ayan, dito tayo magka-cast mga master. Agoy. Sabi ko na nga ba. Sangit siya. Oh, grabe. Yung tiki tsaka yung lure ko mga master, sing laki na. Oh my God. Woo! Delikado tayo dito mga master. Yan. Mag-explore muna tayo dito saglit mga master. Wala nga. So, baba na lang tayo, baka matuklaw tayo ng ahas dito. So, kain muna tayo mga master. And so, time check. Alas 8 ng umaga. Kain mga master. Tsaka, ayan, may duyan dito mga master, oh. Yun, oh. So ayan, tapos na tayong kumain mga master. Yun, oh. So, doon po tayo sa ano, sa unahan. Uy, may ano dito mga master, oh. So, try natin dito mga master, baka may mga mangrove snapper. Yan, so gamit nating ano, popper mga master. Yan. Nasabit mga master. Try natin dun.
So ayan, kakaibang adventure rin to mga master. So yun o. Ayan. May ano, may lake dito sa ano, sa gitna. Tsaka dun, yan, dagat na yan. Akala ko kasi may mga ano ito, mangrove snapper. Eh wala. So balik tayo dun sa ano, sa dagat. So maglulure tayo. Ayan. 8 grams. Ayan, medyo nakahanap tayo ng ano, magandang pwesto mga master. 8 grams. So time check, 10:15 AM. Relax muna mga master. Eh, sobrang init na po. Time check, 11:30 AM. Yan, si tito nyo, pagod na. Akyat tayo dito sa sleeping Dyna mga master. Ayan. Akyat. Ah. Woohoo! Yan oh. Wow! Hangak mga master. Ah, hinihingal na si uncle niyo mga master. Wala nang ensayo sa pag-akyat. Yun oh. Ah. Sleeping Dyna.
Yun oh. Woohoo! One tap! Panalo sa view mga master.
So pauwi na ako niyan mga master. And alas 2 na ng hapon yan. Ayan. Pabalik na tayo ng Davao. Ayan, so maganda yung Osmo Action 4. Tsaka biglang may dumaan na big bike. Yan, hahabulin ko sana kaso naisip ko wag na lang. Maraming salamat. Thank you.